Ayan guys, good morning. Ayan po guys, yung mga napamili natin sa Sabalu Market.
Sabalu.
Ito,
Malunggay. Ay, bunga ng malunggay.
bunga ng malunggay, $1. Ito, tapos may pakapin guys, $1. Tapos talbos ng ampalaya, $1. Tapos mayroong ano dito,
Talbos ng kamote.
talbos ng kamote.
$1 din.
Yun, $1 din. Tapos sigarilyas, $1. Okra, $1. Kamatis, $1. Halos 25 cents ang isa. Mahal yung kamatis ngayon mga guys. And then saluyot, yan, $1 din. Ayan, pagkain ng mga ano to, mga mahilig sa gulay. Ayan, upo, $1. Tapos ito guys, yun, sa mga mahilig dyan, shout out sa mga mahilig sa papaya. Ayan, $5, tatlong piraso.
Tatlong piraso.
Tapos guys, ito yung paborito ng anak namin. Pati na rin ako. Yan, kahit sino naman. Yan, $5 to guys. Dalawang piraso. Pwede na to. Ayan guys, yan ang mga pinamili namin gulay ngayon. Once a week lang kami makapamili ng gulay kasi once a week lang din ang nagbibinta ng mga gulay dito. Mga Pilipino at yan, mga ano, Chinese. Ayan guys, maraming maraming salamat and good morning to all. Ingat. Bye.